Hi everyone! So, isa ka rin ba sa bumili nitong MXQ Pro tapos ayaw na gumana? O, ito yon. Ito rin yung nabili ko. Sira na siya after, wala pang 1 year. So, hanap tayo sa YouTube ng repair, paano, mas gawin natin. So, yan. Dito nakalagay yung mga screw niyan. Tatanggalin lang natin yung rubber na yon, tapos ma-expose na yung screw. Tapos, pwede na natin siyang buksan. Kailangan kasi makita yung reset button. Eh, nakatago pala siya dito sa loob ng itong board na yan. So, isa dyan sa mga port dyan, andun ang reset button. Ito, pakita ko ha. So, kumuha lang ako ng tingting. Tapos yun, yung tumbok niyan, yan, pag pinasok mo yung ting-ting dyan, yung stick, nandun yung reset button. Nilabas, pinakita ko lang yung board para makita natin kung saan dapat tumama yung stick natin. So, ngayon alam na natin kung saan, ibabalik natin to ulit sa dati. So, balik lang yung screw. Ayan. Tapos, syempre, dapat diretso na to. Higpitan na natin kasi wala nang tanggalan ulit. Ayan. Next natin gagawin, according to the video that I watched, so, i-secure muna natin. Tapos ganito, yung power outlet, yung power cord, at saka yung stick. Ayan. Pipindutin muna natin yung reset button dun sa loob, tsaka natin ipa-plug yung power cord. Okay? So, ganun ang sequence. Stick muna, reset button, na-hit na. Tapos, power. Antayin lang natin yan ng mga 3 to 10 seconds siguro. Kayo na bahala. Makikita nyo naman yan eh. Ayan. Ganun ang gagawin natin. Okay? So, ngayon, ipa-plug na natin siya dito sa TV, doing the same procedure. Okay. So, this time na reboot na natin siya, na reset na natin. Ang pipiliin natin dito ay yung factory reset. Tapos, aantayin na lang natin yan. Susundan nyo lang yung mga nandyan. Basta yung factory reset ang pinili ko. Tapos, sundan mo na lang yung mga sequence na susunod na lalabas. Aantayin mo na lang yan. Tapos, yung hopefully, gumana rin sa inyo. Ayan. Kasi, syempre, sayang din kung dahil lang sa TV box na yan, eh, bibili ka pa ng smart TV, eh, buo pa naman itong ating dumb TV. Ayan. So, dito, hanggang dito na lang. Hopefully, gumana sa inyo. Comment nyo lang kung kamusta po. Okay? Bye-bye!